Magde-date kami. Siyempre, pag nagde-date, dapat naliligo. Ang pagligo ay isa ng pagsubok.
Mami?
Dali, tignan ko nga kung ayos yung hair ko. Mama naman, ayoko nang pumapangit ako, baka makahanap pa ng iba.
Hanap pa ba ako ng iba? Tingnan mo lang kung gaano kaganda yung asawa ko. Tingnan mo, oh. Isang, ang puti-puti na.
K-drama.
Ang kinis-kinis pa.
K-drama.
Ang sexy-sexy pa, oh. Di ba?
Dali, layo ka unti. Daddy, ano ba yan? Ba't yung itsura mo dyan?
Takot ako sa escalator.
Hindi ka dito, kumapit ka.
Hindi kami tinubinti ko nanginginig.
Oh, huwag kang matatakot, huwag kang matatakot. Ihakbang pa, ihakbang. Dandahan, dandahan. <laughs> Huwag kang matatakot, ha? Andito ang mami, andito ang mami. Andito ang mami. <laughs> Gogo Inks. <laughs> Bagay yun sa'yo, ah. <laughs> Ito, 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 ito. Bilang kita, bilang kita nito. Para hindi bumaba yung itlog mo. <laughs>
Mami, wala akong itlog. <laughs> Bastos ka.
Di ba tayo nandito sa mga brief kung wala ka palang tinatago? <laughs>
Nangangarap lang ako magkaroon ng itlog pero wala ako nun.